Si Kim Chiu na kilalang aktres at host, ay tinawag na Kim Chiu Avelino sa Korea, na nagdulot ng labis na kilig sa kanyang mga tagahanga, lalo na sa mga tagasuporta ng kanilang tambalang KimPau. Nagpunta si Kim sa Seoul para sa Seoul International Drama Awards 2024, kung saan siya ay kinilala bilang Most Outstanding Asian Star. Ang pagkilala na ito ay isang malaking tagumpay hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin para sa mga Pilipino sa larangan ng showbiz. Ang mga tagahanga ng KimPau, na binubuo ng mga tagasuporta nina Kim Chiu at Paulo Avelino, ay masugid na nagmamasid sa bawat galaw ng kanilang mga paborito. Kaya naman, nang makita nila ang post ni Kim sa Instagram kung saan siya ay nagpapahayag ng pasasalamat sa pagkilala na kanyang natamo, talagang nag-aabang sila sa reaksyon ni Paulo. Ang mga ito ay nag-uumapaw sa kilig at tila nanalo ng loto sa kanilang mga damdamin. Marami ang nagpost ng mga positibong komento na naglalaman ng kanilang saya at suporta kay Kim, na nagpapakita ng kanilang dedikasyon bilang mga tagahanga. Si Paulo Avelino, na isa ring kilalang aktor, ay hindi nagpasawalang bahala sa mensahe ni Kim. Ang kanyang simpleng reaksyon sa post ay naging paksa ng mainit na talakayan sa social media. Ang mga tagahanga ay labis na natuwa sa ipinakita ni Paulo na pagiging proud sa tagumpay ni Kim. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng suporta mula sa isang kapareha o kaibigan sa industriya ay napakahalaga at nagiging simbolo ng magandang samahan. Dahil sa kanyang award, nagbigay si Kim ng inspirasyon sa mga kabataang artista at tagahanga na nangangarap na makilala sa kanilang larangan. Ang pagkilala na ito ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, may mga oportunidad na nag-aantay sa mga masisipag at dedikadong individual. Ang pag-akyat ni Kim sa entablado ng International Awards ay nagbukas ng mas maraming pinto para sa mga Pilipinong artista at naging dahilan upang mas makilala ang kanilang talento sa ibang bansa. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi maiiwasan na may mga haka-haka at usapan tungkol sa kanilang relasyon ni Paulo. Ang mga tagahanga ay patuloy na nag-iisip kung ano ang maaaring mangyari sa kanilang samahan. Ang ilan sa kanila ay umaasa na ang pagkakaibigan na ito ay maaaring umusbong sa mas seryosong relasyon sa hinaharap. Sa kanilang interaksyon sa social media, makikita ang apoy ng pag-asa ng mga taga-suporta na magtagumpay ang kanilang idolo hindi lamang sa kanyang karera kundi pati na rin sa personal na buhay. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagpapakita kung gaano kalalim ang koneksyon ng mga artista sa kanilang tagahanga. Sa bawat tagumpay, sila ay nagiging inspirasyon hindi lamang sa mga tao sa kanilang paligid kundi sa mas malawak na komunidad.
Ang pagkilala ni Kim bilang Most Outstanding Asian Star ay hindi lamang isang individual na tagumpay kundi isang tagumpay para sa buong bansa. Sa kabila ng mga balita at usapan, ang mahalaga ay ang patuloy na pag-unlad ni Kim sa kanyang karera at ang pagsuporta ni Paulo sa kanyang mga tagumpay. Umaasa ang mga tagahanga na ang kanilang pagmamahalan at pagkakaibigan ay magpatuloy, na nagsisilbing inspirasyon para sa mga tao sa paligid nila. Ang kanilang samahan, kahit anuman ang estado nito, ay patuloy na nagiging simbolo ng tagumpay at pagkakaintindihan sa isang mundo ng showbiz. Kaya, habang nagbabantay ang mga tagahanga sa mga susunod na kaganapan, inaasahan nilang makikita pa ang mas maraming pagkakataon na magsama sina Kim at Paulo sa mga proyekto. Ang kanilang mga kwento at tagumpay ay hindi lamang nagiging bahagi ng kanilang buhay kundi pati na rin ang kwento ng industriya ng entertainment sa Pilipinas. Ano ang sa inyo sa balitang ito?